Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Leo. Take only what resonates. By the way, ito yung ways para makapagpabook ka ng reading sa akin. Madam P, lagyan mo na lang ng space pa sa dulo para ma-search mo siya sa Facebook. TikTok Shop, Unipri, UNIPRI, Gmail, VirgoPhilippines@gmail.com. Ayan. Yung TikTok Shop, dun ka pwede mag-avail ng mga products namin such as Evil Eye, crystals, etc. Let's start. What do we have here for the sign of Leo? For the sign of Leo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Leo. Messages for the sign of Leo, please, for the sign of Leo. Isang shuffle na lang. Tapos, simulan na natin. Okay, for the sign of Leo. Okay. Main energy, Leo. Pwede magkapalit-palit roles ha. Two of Cups, Eight of Blades. Okay. For now, nakikita natin, Leo, you are in a relationship wherein pwedeng nasasaktan ka, wala kang magawa. Parang stuck ka dito sa relasyon na to. No? And parang ang nasusunod kasi is, ano na yung iba sa inyo, this could be, ito iba-iba sitwasyon. It could be planned or, no. Ano ba tawag doon? Yung parang ipinagkasundo. Yeah. It could be a relationship na kasi ipinagkasundo kayo ni ganito, ganyan, ng magulang nyo, etc. Yung iba sa inyo, maybe you are stuck sa relasyon na to, but then, you're not happy, you're not happy. This, whether pinagkasundo or, you know, naging magkarelasyon kayo, pero now, nandito na kayo sa point na parang hindi ka na happy dito sa relasyon na to, pero parang andito sa stuck ka talaga. Okay, that's your situation. So, sino ba itong person na nakakonect mo pagdating sa love? By the way, Leo, sana mag-comment ka sa baba. Sobrang na-appreciate ko yung comment. Kahit heart-heart lang. Smileys, malaking bagay talaga yon. Kahit nga tuldok lang eh. So anyway, sino tong person na to? Nakakonect mo? Leo. Okay, one last shuffle for the sign of Leo. Okay, thank you, Spirit Guides, Angel Guides, for the sign of Leo. Person nakakonect ni Leo. Yeah, kanina ko pa nakukuha yung energy na yan. This is El Imperatore. This is Aries energy, Four of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces.
Justisya, yeah, this could be a person na wherein may marriage na involved sa inyong dalawa. I feel like regarding sa love, nakikita niya na na parang hindi siya sigurado kung mahal mo pa siya eh. Alam mo yun, yung parang magkarelasyon, oo, pero hindi niya nakikita sa'yo kung mahal mo pa siya. Parang mas nangingibabaw pa nga yung parang hindi na. Pero there are times na parang binabalik na niya na lang or hindi niya na lang, kumbaga pinapagpasa walang bahala niya na hindi na masyadong pinapansin itong taong to. Ah, wala yun. Parang ganun, may toyo lang yun. Parang ganun. <laughs> So anyway, ano yung emosyon talaga ninyo sa isa't isa? Please tell me, Spirit Guides, Angel Guides. For the sign of Leo, for the sign of Leo. For the sign of Leo, please, Spirit Guides, Angel Guides. For the sign of Leo. Okay. Emosyon ninyo sa isa't isa. You do have here the Knight of Wands, the Nine of Cups. La Forza is here. And the Five of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Okay. The way I see this is that marami ka kasing ibang options. Alam mo yon, pwedeng ayaw mo dito sa person na to or you feel stuck kasi meron pang ibang option or meron ka bang ibang person na nasa isip sa ngayon. Okay, yung iba naman, this could be a person in the past or a new person, it doesn't matter. Pero meron nagiging dahilan para maramdaman mo yung pagka-stuck dito sa connection na to. No? May ibang options pa. And you are actually lovable. You are someone na talagang marami nagkakagusto sa'yo. Okay, yung iba pwedeng hindi mo pa nga alam. It's like hidden admirers. And the Knight of Wands, maybe this is someone na malayo or could be a person na kailangan pa mag-travel to see you. And a lot, or a person na mahilig, you know, mag, ano, mag, and pwedeng mahilig kasi siya sa ano, motor or car. But kung hindi man doon, maybe pagta-travel. Something to do with pagta-travel kasi. So anyway, La Forza, this person is that masyado siyang matapang.
Masyado siyang kampante dito sa connection na to. Pwedeng hindi niya alam yung mga, pwedeng alam niya or hindi, ha? It doesn't matter. Pero some of you, pwedeng alam niya yung relasyon or yung pagkakagusto sa'yo ng ibang tao. Na kasi alam niya namang gustuhin ka. Pero masyado siyang kampante na, hindi, akin lang to, tong taong to. And the Five of Wands is that galit siya. No, galit siya. And pwedeng hindi sa'yo, but rather dun sa ibang taong nagkakagusto sa'yo and or sa sarili niya. Galit siya. Kasi pwedeng hindi siya yung taong, alam niya sa sarili niyang hindi siya yung taong deserve mo eh. Nakakagalit yun. <laughs> Pero parang wala naman siyang ginagawa regarding doon. Parang masyado lang siya nakampante. Okay? So, what will happen in the near future for the both of you? In the near future for the sign of Leo, please. For the sign of Leo, Sun, Rising, Venus, Jupiter, Leo. In the near future for the sign of Leo. Il Guidicio. Okay. Il Diavolo and El Alta Sacerdotessa. Three major arcanas, guys. Okay, hindi ko to kukunin. Masyadong marami. I'll just take these two. I know. Ito pala. Isa pa. Okay, dalawa yung lumabas. Six of Blades, Eight of Cups. Eight of Coins is at the bottom of the deck. Okay. Six of Blades. Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn. Cancer, Scorpio, Pisces energy. Energies lang yan, guys. With the Il Diavolo. In the future, nakakita tayo dito ng, I mean, a manipulator. This person will try to manipulate you. And parang wala kang choice kundi mag-move on regarding dun sa connection na whether it's a person in the past or in the future. Nakakita tayo ng new beginning regarding money for you, which is good. Definitely in the future, makakapag-heal ka naman sa kung ano man yung pain na nararamdaman mo ngayon. You will be more spiritual person. Yung iba sa inyo, mas magiging active pagdating sa panonood ng tarot readings, no? Which is good kasi it's kind of like na tutulungan ka nitong mag-heal. Alam mo, napaka-helpful naman talaga nitong ginagawa natin na ito. Why? Kasi una sa lahat, minsan hindi mo naman kailangan ng taong kakausapin mo para ikwento pa yung istorya mo. Mas maganda yung maririnig mo <laughs> mismo yung storya mo and then mas maiintindihan mo yung nangyayari sa'yo. And then parang mararamdaman mo na yung feeling na, ay, ang sarap ng may nakakaintindi sa akin. So, yung mga like tarot readers, tapos ganito yung ginagawa ko, na nag-guide ako sa inyo, somehow, mararamdaman mo yung maiibsan ka na kahit papano. Nafe-feel mo yung feeling na ang sarap pag may nakakaintindi sa akin. And I understand you. No? Eight of Cups is here. So in the future, you will be focusing talaga sa future na lang. No? And kung ano man yung situation mo, some kind of like acceptance kasi parang wala ka naman na choice, nandito na ako. Ay, marami ka pa pagdadaanan eh. Marami ka pang pagdadaanan. And I feel like for now, there's no way out. Wala talagang way out dyan sa kung ano yung gusto mong alisan, like relationship situation. Pero nakikita natin, the more that you stay, the more that you grow. No? Mas nag-grow ka. Marami ka natututunan. And the first thing that kailangan mo naman talagang gawin is mag-heal muna. No? Focus on finances. Kasi once na ikaw ay nakapag-focus sa finances mo, yung parang kaya mo na mag-isa. Yung iba nakatali sa ganun, lalo na sa relationship, sa marriage, no? Yung iba dyan sa inyo, if you're married, tapos isa one of the reason kung ba't hindi ka makaalis, kung paano ako eh, paano ako magsisimula ulit sa simula? Paano ganto ganyan? Money is one of the reason why hindi mo magawa yung mga bagay na gusto mo, ano man balakin mo. And because number one na reason, no, lalo na kung ikaw ang yung person or yung partner mo, siya ang working or siya ang may pera. So, ito yung reason ng iba kung bakit sila naka-stuck. But in the future, nakita tayo ng new beginning, definitely pagdating sa money. So, focus on that. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.